Yo, yun po.
Langka, marang, mahogani, nara.
Yun. Mm-hmm. Kayo po pala may alagang manok. Baka pwedeng makaisa ng manok.
Ayun, mayroon.
Ha?
Yun lang. Tingnan mo doon.
Yun. Yun, naulan po yung marang niya natumba.
May ulan, di siya makalabas.
Ay, maraming naghumarang sa baba.
Ayun niya. Dumami yung ano niyog. Yun, may bunga. Ano po ito? Mahogani.
Malalaki na rin yung mahogani.
Yun. Ano po ba yung naglakad na yun? Manok, nasa likod ng tanglad po.
<laughs> Sakto.
Ano lang yan. Sa tanghalian po eh, mukhang pwede po ba yung manok na yun?
Ha?
Pwede po ba yun?
Ay, pwede yan. Sa kapitbahay ko yan eh.
<laughs>
Kayo po ba ay nag-iisa lang nanirahan?
Ayun naman. Siyempre.
Ay, wala po kayong asawa?
Nung araw mayroon, ngayon wala na.
Wala na. Ganon. So wala, ang inyo, wala po kayong anak na kasama diyan.
Ay, wala.
Wala talagang nagsusulo sa buhay si tatay.
Wala.
Ang dami niyo ng tanim. Ayan, nakikita naman namin, napakadami ninyong tanim tay. Ano pong masasabi ninyo?
Ay, sana na bigyan na ito. Maawa sana si Bibing, Pangulong Bibing, mabigyan niya yung CLOA.
Oo po. Na maibigay na sa inyo, ano.
O, sa atin lahat.
At mukhang puti na lahat ang inyong buhok.
Hindi, ngayon lang.
Dito na pumuti sa bukid ang inyong buhok.
Ayaw naman.
Oo. Saan po kayo kumukuha ng inyong pang-araw-araw na budget po?
Ay, pagtabas.
Nagtatabas, may nagpapatabas po, nagtatrabaho po kayo sa mga kapitbahay, ano. Doon po kayo kumukuha ng pang-araw-araw.
Pang araw-araw na makakain.
Eh, may manok naman po. Bakit hindi ninyo katayin?
Ay, bago lang yan.
Ah, bago lang po. So, marami
Napadami pa.
Hindi parami pa.
pong salamat ay, ha. Ilino Lazaro. Marami pong salamat po.
Okay.
Magandang umaga.
Magandang din tanghali.
At ang